Buy one get one na iPhone 6s, meron na siyang kasamang headphone at saka speaker sa halagang 4,999 pesos.
Grabe, napakamura na ito guys. Oh, sa mga nangarap magkaroon ng iPhone dyan, ito dalawang peraso na.
Opo. Meron po tayong mga buy one take one appliances katulad po ng rice cooker, steamer, pressure cooker, electric cooking, grill. Naka buy one take one na po yan sa halagang 999 pesos.
May mga bundle tayo dyan.
Atin.
Ano ba yung kasama niyan?
Smart 8, 64 GB, 6 GB RAM, tapos Oppo A31, meron na siyang kasamang portable speaker, selfie stick sa halagang 6,299 pesos.
Okay. Oh.
Napakasulit. Tablet na Spark Pro Max, galing siya sa MXS, 10 inches na siya. Tapos isang Oppo A83, meron na siyang kasamang headphone at saka selfie stick sa halagang 4,299 pesos.
Siyempre, magpapasko na. Mga speaker naman, meron din sila dito.
1,800 na lang po, meron na siyang kasamang USB na may kanta.
May kanta na rin.
Opo. At saka meron na rin siyang wireless na microphone.
So, hindi mo na may microphone na rin. House ni Ninong ng mga bagsak presyong gadgets tulad ng cellphones, TV, speaker at iba pang mga appliances.
Pumunta na po kayo dito sa New Public Market po ng Taytay Rizal. Hanapin lang po ang aming store na warehouse ni Ninong, Block 4, Stall number 6.
Makakasama natin ngayon si Miss Okay, na siya mag-a-assist sa atin dito.
Paila po, hello.
At meron nga tayo nakita dito na napakamura lang, pamigay, kumbaga pamaskong handog ni Ninong.
Opo. Maagang pamasko ni Ninong. Meron po tayo ditong Smart TV na 32 inches, 7,499. Meron na siyang kasamang speaker, electric kettle, electric cooking, wall bracket, at saka 16 inches na stand fan.
Oh.
Makukuha mo lang siya ng 7,499 pesos.
Napakarami na niyang mga kasama pa dito na packages.
At mayroon po tayo ditong buy one get one na iPhone 6s. Meron na siyang kasamang headphone at saka speaker sa halagang 4,999 pesos.
Grabe, napakamura na ito guys. Oh, sa mga nangarap magkaroon ng iPhone dyan, ito dalawang peraso na.
Opo.
Buy one take one sa halagang 4,000 plus lang, no? Siyempre, yung ating mga entry level, meron tayo dito mga mid-range at mga high-ends na mga Android phone. Hala, pasok tayo dito sa loob at i-check pa yung ibang mga naka-promo. At ito nga, meron tayo dito mga...
Buy one take one appliances katulad po ng rice cooker, steamer, pressure cooker, tapos electric cooking, grill.
Okay.
Marami pa pong iba. Naka buy one take one na po yan sa halagang 999 pesos.
So, ibig ba niyan sabihin, pwede kang mamili?
Opo, mamili po.
For example, isang pressure cooker at isang electric cooker.
Opo.
Siyempre, may mga TV tayo dito na kung gusto niyo naman per piece, pwede rin.
Pwede rin naman, syempre.
Oo. So, anong available sizes natin dito?
Mayroon po tayong 32 inches, 45 inches, 48, 50, at saka 55 sa pinakamalaki natin.
Pinakamalaki natin.
Yes po.
Ayan guys, so pakita pa natin dito sa part na to, yung mga naka-jackpot promo. Marami na siyang bundle na kasama.
Marami na siyang kasama.
Oo, di ba? Tapos dito naman sa likod natin, may mga bundle tayo dyan.
Opo. Natin. Sample po tayo ng isa dito. Smart 8, 64 GB, 6 GB RAM.
Okay.
Tapos Oppo A31, meron na siyang kasamang portable speaker, selfie stick sa halagang 6,299 99 pesos.
Oh, dalawang phone.
Napakasulit.
Oh, may nakita pa nga tayo dito, yung tigpa 5,000 lang, oh. Meron ka ng Oppo A17K, V11i, and then may kasamang stand ng microphone.
Vivo V11.
May kasama pa siyang mini speaker. Sa halagang 5,999, maiuwi mo na to. All-in package na yan.